Tut! Ah, so, hello there guys, uh, Arcwin Olivirus here. At ngayon ay tatalakayin natin ang isang napaka-basic na tutorial tungkol sa uh, osumania bitmapping. So ngayon, uh, tuturuan ko lang kayo ng pinaka-basic cheese or basta basic uh, para maset nyo yung kanta nyo for osumania uh, bitmap uh, editor para, yeah, you know, gagawa-gawa tayo ng mga mania, mania cheese. And go, punta tayo ng edit. Siguraduhin nyo na nakahanda na yung file nyo doon sa desktop nyo para i-drag nyo na lang sa osu nyo kung naka-window mode kayo. Okay, so punta tayo edit, editor. So ngayon, idadrag ko yung aking uh, M P three wave. So, kakadrag ko lang. So, ito yung lumitaw. Wala siyang title, wala siyang kung ano, kasi wala tayong nilag-, wala pang information na nilalagay tayo mismo sa kanta para sa osumania, sa osu. So, ayan. Ito na yung song setup. Nandito lahat ng information about ng kanta. So, naka-indicate agad itong mga to. Gawa ng nasa M P three na yun. Uh, difficulty, lagay lang po muna hard or kahit ano pa yan. So, hindi mahalaga yan ngayon. Ang mahalaga kung paano natin isa-set up. So, ngayon, punta tayo sa mode specific. Nakalagay dito all. So, babaguhin natin yan to osumania para yung editor maging osumania. And then, punta tayo ng design. Tandaan nyo, lagi nyo i-disable ang countdown and letterbox dahil hindi siya mahalaga sa osumania. And hindi siya rin rankable. So, widescreen support para pag nag-widescreen, yung background yun, naka-widescreen, I guess. <laughs> So, punta tayo na audio. Uh, yung, so, since baguhan pa lang kayo, uh, lagay nyo sa soft and enable custom overrides. Actually, hindi naman to importante sa ngayon. And, pero gusto natin na hindi masyado maingay yung mismong uh, hit sound nyo pag naglaro. Uh, default hit sound nyo pag nilaro ng mga players. So, ganyan. Lagay muna natin sa thirty. Okay, na naman. Basta thirty. And then, yung difficulty, kung gusto nyo ng ano, uh, normal, dapat ito ay six at seven yung overall difficulty. Pero since hard yung nilagay natin, it will be seven, seven. So, para saan tong mga to? Actually, ito yung ma mas mahalaga to sa part ng ano, pero hindi natin siya itatackle. So, yan lang. Hinanda ko lang natin yung song setup and okay. So, ito na yung pinakamahalagang uh, parte dito sa tutorial. Ang pagkuha ng B P M up offset na kadalasan ay hindi makuha ng iba nating mga baguhang mappers. At kumbaga dito, nai-stuck na agad sila, hindi na agad sila na-motivate. So, paano nga ba kumuha ng B P M at offset? Uh, actually, mahirap siya pero Pwede nyo siyang gamitin, uh, pwede siyang makuha manually by using this feature. Tap here or press letter T, button T, para uh, makuha nyo yung B, tamang B P M. So, kumbaga, maging kukunin nyo siya uh, gamit ang iyong tenga at iyong accurate cheese. So, ngayon, para makuha natin yung B P M, punta tayo sa chorus. I suggest you na punta agad kayo sa chorus para yung pinakamalakas na beat nandun yun at maririnig nyo. At sasabayan nyo na lang ng letter T. Tap here. Letter T nyo na lang sa keyboard nyo. Okay, hanapin ko lang. Ayan, so dito nag-start yung B, ano, chorus. So, pre-press na natin yung T na naaayon sa beat para makuha natin yung B P M. So, let's do, let's do this. At kung maaari, tagalan nyo yung pagkuha ng ah, pag-tap nyo dun sa beat para mas makuha nyo yung precise na B P M. So, let's do this. two, three, four, five, six, seven, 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 seven. Yan, sunod-sunod nyo lang. Tap, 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 tuk, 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 tuk. Tuk, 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 tuk. Okay, so dun, tapusin na natin dun and nakuha natin ay one seventy-nine point five four. So, pag ganito nakuha nyo, medyo uh, mahirap i- i-determine kung ano yung pinakatunay na B P M since may point five four. But since nasa gitna siya, point five four, gawin lang natin siyang point five zero dahil it seems fixed yung B P M nitong kantang to. Pag nakuha nyo naman yung either, kunyari, sa ibang kanta nakuha nyo ten or ninety, i-round off nyo na agad siya para, ah, since ibig sabihin medyo na late lang yung pindot nyo or ano. And since dito, nasa gitna siya, point fifty, uh, fifty, na, fifty-nine or fifty-four kung ano yung nakuha natin kanina, ibig sabihin nasa kalahati, one seventy-nine point kalahati yung B P M. So na yan. Seems okay na yan. B P M. Kung, para ma-check natin kung tama yung B P M, dapat tama, tamain muna natin yung offset. So, paano natin tatamain to? So, yung naririnig yung bumiklik na yung metronome, yun yung para sa offset at hindi natin siya, hindi siya tukma doon sa kanta. So, para maano to, ma-determine natin to, balik natin sa zero yung offset. Okay. Timing setup, panel, tapos offset zero. And punta ulit tayo sa chorus.
Okay, so dito nagsimula yung chorus. I-zoom in ko lang. Tapos yung play, ito yung isa pang magandang feature, yung playback rate. Ang playback rate, papabagalin niya yung kanta para marinig mo ng mas maayos yung mga beat or instrument at para ma-accurate uh, accurate na ma-ano mo, ma-timingan mo yung kanta. Okay, so okay, so dito nag-start yung chorus. So dapat ah, ang goal natin ay dapat magsimula yung chorus dito sa mahabang ah, line na to. Para saan ba yan? Yan yung pinaka main measure line. Kumbaga siya yung one, one whole measure line. Okay, so hindi ko na papaliwanag yung kung ano-ano pa yung basta ang one one measure line siya dapat ang start ng chorus. So let's do this. So kung kung igaganto ko, napakatagal pa niya bago mapunta dun. So ide-direct ko na siya, i-click ko na lang three hundred. Try ko. Ayun, medyo lumapit. Konti na lang adjust. Ah, three. Okay. So ngayon, subukan natin kung tama na tong offset na to. Okay, mali. Okay, dito nag-start yung chorus. So bawasan natin yung offset. Dapat sakto. Okay, sakto na ba yan? Ulit. Okay, medyo sakto. Actually, sakto na siya pero adjust pa natin ng konti. Dapat fix din yung offset kung, sa, kung maaari. Ayan, okay. Ayan. Kung naririnig niyo yung metronome, halos tama na talaga. Ibig sabihin, kung, ibig sabihin, tama na yung B P M at tama na yung offset. Pero kung gusto niyo mag-double check, kung mahaba yung kanta niyo, punta kayo doon sa last part ng kanta at tingnan niyo kung sumasabay pa rin yung beat. Oh, at kung naririnig natin, sumasabay pa rin yung beat, playback. Oh, sabay na sabay pa rin siya. Ibig sabihin, tama yung B P M and offset natin. So, yun lang. Eh, yun lang guys. Uh, for the ano naman, punta tayo doon sa compose. So, nakikita natin, ito na yung may Osumania editor mismo. So, naset na natin yung B P M, naset na tayo yung offset, kaya-kaya na natin mag-note agad. So, kung bakit to five K? So, <laughs> punta tayo sa song setup, difficulty, yung column na makikita nyo itong column, yun yung column, ah, uh, gawin nyo lang apat for four key. Kung gusto nyo na four key, ayan, four key na. So, yun lang guys. Uh, thanks for watching this cheese. Uh, hindi naman siya, uh, I hope sana nakatulong kahit papaano. So, yun lang. Uh, try natin mag-map ng konti. Lel. So, gawin ko tong pattern na to. Extra, extra lang to guys, ha. O, diba? Ayos yata yun, ha. Pag-gawin naman natin.
Yan. So, try natin to. Oops. Okay, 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 okay. Ayos na yan. So, yun lang naman. Tinesting ko lang naman. Uh, ped-, kumbaga, sakto na yung notes dun sa mga measure line. Dito sa mga snap divisor natin. Mm, uh, saktong-sakto na siya dun sa mis-, pinaka main beat ng kanta. So, kailangan talaga makuha nyo yung tamang B P M and offset para sakto yung mga line mismo dun sa instrument na paglalagyan natin ng mga nota. So, thanks for watching talaga. God bless.